Naging usap-usapan at viral online ang 20 taong gulang na magandang dalaga na kung saan ay nagkarelasyon ito na isang senior citizen na lalaki 64 years old na, 44 years ang agwat nila sa isa't isa. Ika nga nila pagdating sa pag-ibig, age doesn't matter.
Alam mo tayo, napakaswerte mo ha, at the age of 64, may 20 kang napangasawa.
Yun na nga ang ano ko, sir, na medyo pasalamat ako. Tsaka siya na siguro ang babae ang kasama ko sa habang buhay.
Alam mo kung ano masasabi ko sa'yo, tay. Sana all.
Isang mangangalakal si Lolo dahil sa hirap ng buhay mas inuna daw nito ang tumulong sa kanyang nanay hanggang sa ito ay tumandang binata, hindi nito inaasahan na dumating sa buhay nito ang dalaga. Subalit may lihim pala ang dalaga sa matanda. Ano kaya itong lihim ng dalaga sa matanda? Ito na ba ang wakas ng kanilang pagsasama? Habang nag-scout ang Team Daddy Frankie sa may President Roxas, Roxas City sa Kabisayaan, agaw atensyon ang isang kubo na butad-butas at tagilid na.
May nakatira pa ba dyan?
Kaya ang Daddy Frankie ay lumapit ito at ito na ang sumunod na nangyari.
Tingnan natin.
Baka may nakatira dyan. Kaya lang mukhang ano eh, basurahan na eh, oh.
Tingnan natin. Kung may nakatira.
Wala kayong magalit dito?
Hindi, wala naman tayong gagawin masama eh. Titingnan lang. Para nakatakot. Tao po.
Meron.
Ay, meron.
Tay, magandang ano po. Magandang umaga.
Ah, magandang umaga din.
Tay, magandang morning.
Oy.
Napadaan lang. Akala ko walang nakatira eh. Kayo pala nakatira dito?
Ay, oo. Ah, sino kayo?
Ako po si Daddy Frankie. Ay, tay, anong ginagawa niyo po?
Ito, gumagawa ko ng sirang ventilador.
Pangalan niyo po, tay?
Ako si Edgardo Franco. Ah, taga saan kayo?
Ano po, tay? Taga Manila po kami.
Ah, saan kayo galing?
Galing ako ng Iloilo.
Ba, layo ba?
Opo. Eto, tay, anong lugar ito, tay?
Ah, Lutod-Lutod ito, ba, bayan ng Lutod-Lutod. Ah, Sitio Cabaldon, President Roxas.
Oo nga. Eto ba, bahay mo ito, tay?
Oo.
Matagal ka na nakatira dito?
Oo, matagal na. Dito ako sinilang.
Oo. Tay, pwede ba kami pumasok?
Ay, pwede, sige, tuloy kayo.
Oo, tara, pasok tayo. Ayan.
Daming ano doon.
Masira-sira na ano.
Ilang taon ka nakatira dito?
Ano na ako dito, maabot na ako dito ng mga 60 anyos.
Ah, sarili niyong lupa ito.
Ay, hindi. Eh, na, ano lang kami dito kasi pinag-aagawan to ng Diaz at saka Binusa eh.
Ah.
Ito, pero hanggang sa ngayon, ano pa rin to.
Ay.
Oo.
Sino yun, tay? Anak mo?
Ay, hindi. Asawa ko tsaka anak ko. Yun ang anak ko, yung dala niya. Eh, asawa ko yung...
Ay, asawa mo?
Oo. Asawa ko yan. Eh, 64 na ako.
Ilang taon ka na ba, tay? 64 ka na tapos asawa mo parang akala ko anak mo.
Oo. Hindi, asawa ko yan. Yun ang anak namin.
Ilang taon yung asawa mo?
Magba-20.
Ay, 20.
Oo.
Oh,
Eh, yung anak ko, yung lalaki, yung hawak niya.
Oo. Ay, ba't umiiyak?
Kasi, eh, masama nga ang pakiramdam, eh, nakakain ng ano, ng hindi matunawan ba?
Oh. Ay, baby. Ah. Teka, papadidi. Oh, asawa mo pala, tay.
Oo.
Oh, pasensya ka na, tay. Ha? Naabala ka namin.
Hindi, eh, okay lang, sir.
Okay lang.
Oo, oo.
Oh.
Pumuna kayo, sir.
Sige, tay. Oh, pwede bang, tay, ganito na lang. Total, naabala ko na rin lang naman kayo. Okay lang ba na makausap ko kayo? Ma-interview ko kayo?
Okay lang, oo.
Oo.
Para ma...
Magbibideo kami, tay.
Oo.
Ibibideo ko kayo, i-upload ko to sa social media. Okay lang po?
Okay lang.
Oh, sige, tay. Tara. Sige, tay. Pwedeng umupo ka dan, tay, sa tabi ng asawa mo?
Oo.
Oo.
Pero pa doon? Dito na.
Ayan, mga kababayan, kausapin natin si tatay.
Oo.
Tay, okay lang, idikit ko sa'yo itong mic.
Oo.
Pero tay, matanong ko lang, paano nangyari na 64 ka na tapos yung asawa mo is 20 pa lang?
Sa ano, sir, kakaano nga, sir, sorry ako sa iyo yung pangligaw ko dito sa kanya.
Okay lang, ikwento mo sa akin kung paano nabuo, paano ka nagsimula.
Kasi, oo, kasi ang father nito, ang tatay nito, kaibigan ko, eh, nagpapasyar ako doon sa bahay nila, nakita ko siya.
Opo. Opo.
Eh, niligawan ko, tapos eh, nagtapat ako sa magulang niya na gusto ko yung anak niya, kaya ko buhayin. Yun ang ano ko sa magulang niya.
Mm.
Eh, namalayi ako sa kanila. <laughs> Namalayi ako. Yun ang namalayi.
Ano yung namalagi?
Yung namanikan, oo, tama.
Namanihikan, ganon? Ah.
Namanikan. <laughs>
Tapos noon, okay na. Inuwi mo na dito.
Hindi, tumira pa ako doon sa kanila. Oo, tumira ako doon ako na malagi sa kanila.
Sa kanila. Ano pangalan na asawa mo, tay?
Si GB Amantilio.
JB Amantilio.
Oo, oo.
Ang ganda niya, tay.
<laughs> Eh, swerte ko siguro na siya ang katapat ko, lalo na bumuntis siya, nagkaanak kami, ay talagang hindi ko na siya maiwanan.
Oo.
Siya na siguro ang sa ano, first love ko na ba?
Oh, ganun. So, tay, matanong ko lang, kasi 64 ka na kamo, kailan mo siya napangasawa?
Ang
Anong edad, anong taon ikaw? Anong edad ka nung napangasawa mo siya?
62.
62. So, 2 years na kayo nagsasama.
Oo. Oo, magti 3 years na.
So, ibig sabihin, tay, mula nung binata ka, sabi nating 20 years old ka hanggang nag-60, inisip mo ba na, oh, 60 na ako? Hindi ka ba nag-isip na parang hindi na ako magkakaasawa? Siyempre, nagtataka ako, tay, kasi kung kailan nung naging 64 ka, saka mo natagpuan yung...
Oo, yun nga sir eh. <laughs> Yun nga, eh, maraming nagsasabi sa akin kahit yung mga tiyahin ko na dapat daw mag-asawa ako kasi matanda ako. Paano pag magtanda ako, walang mag-aalaga sa akin.
Opo.
Eh, bali sa isip ko, wala na sa isip ko yun eh. Siguro, kapalaran ko talaga na talaga makakapag-asawa ko kahit may edad na ako. Marami nga nagtatawa na kung sa na raw ako naging may edad, dun pa ako nag-asawa.
Pero napansin ko, tay, bakit para tahimik yung asawa mo? Oh, ate, kumusta ka po?
Okay man.
Okay lang. Iyak na iyak si baby.
Ay, masama ang pakiramdam, sir eh. Madali mo muna doon sa duyan, ipahiga mo muna.
Wow. Ano tawagan nyo, tay?
Ma.
Ma.
Oo.
Tawag niya sa'yo?
Edgar lang.
Hindi kaya tinatawag na papa?
Ah, hindi.
Ikaw lang tumatawag.
Oo, ako lang. Ano siya, natatawa niya. Oo, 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 natatawa.
Natatawa siya pag tatawagin kanyang papa. Hindi ata kasi mag-asawa kayo eh.
<laughs> Oo, kaya nga eh.
Pero alam mo tay, napakaswerte mo ha. At the age of 64, may 20 kang napangasawa.
Yun na nga ang ano ko, sir, na medyo pasalamat ako. Tsaka siya na siguro ang babae ang kasama ko sa habang buhay.
Alam mo kung ano masasabi ko sa'yo, tay. Sana all.
<laughs> Oo, talaga.
Pero tay, matanong ko, paano mo binubuhay yung pamilya mo?
Ang pakain ko sa mga pamilya ko, sa asawa ko, kahit ano, basta kumita lang ako, na mamasukan ako labor, construction, nagdadamo ako, yan, basta kumita kasi ang paggawa ko ng mga ventilador, yung iba hindi na napapagawa, nagbumibili na ng bago, tsaka bihira, sir, ang magpapagawa. Sir, inuuna nila ang pagkain talaga kaysa mga oo, ang ganong kahirap dito, sir.
Pero tay, sa edad na 64, malakas pa naman, di ka ba nahihirapan sa buhay-buhay?
Sa totoo lang, sir, may dinaramdam ako, may tumataas ang dugo ko, pero sisikap ako talaga na nanalangin ako sa Panginoon, na bigyan ako ng malakas sa katawan sa mahabang buhay. Kasi ang naalala ko, ang anak ko, at saka yung asawa ko na Mapalaki ko bang anak ko?
Opo, kasi 64 ka na, tapos maliit pa yung anak mo.
Oo. Yun nga, sir eh. Hindi ako nawawala panalangin sa Diyos. Yun lang ang ano ko, ang Panginoon lang. Awa ng Diyos, hindi naman kami na nagugutuman. Ano rin ako.
Tapos sabi mo, nagko-construction ka pa, kaya pa ng katawan mo?
Pinipilit ko, sir, pinipilit ko nga kumita ako, makabili ako bigas. Ganun lang.
Para sa asawa at anak mo.
Oo, oo, oo.
Siya, dito lang siya sa bahay.
Sa bahay lang siya. Ano pa nga eh. Medyo ka ng asawa ko, ako lahat, sir.
Bakit?
Ako nagsasaing, kasi pag siya nagsaing, pag hindi lugaw, tutong, tinuturuan ko pa kasi medyo di pa sa pamumuhay, wala pang alam.
Mm-mm. Bakit? Bakit siya hindi marunong magsaing? Bakit?
Eh, nagkaedad siyang ganyan, sir, eh, hindi siya marunong magsaing, hindi siya marunong sa pera, magsulat, hindi siya marunong, sir.
Ay, hindi siya marunong magsulat?
Oo, magbasa, hindi.
Magbasa? Bakit? Paano nangyari yun?
Ang sabi naman ng magulang niya, isip bata siya. Eh, ang pagkakilala ko naman sa kanya ng ligaw ako, parang normal naman siya. Pero nung nagsama na kami, na doon ko na nalaman ang totoo na medyo isip bata ba, sir?
Oo. Ah, may...
Eh, okay talaga siya. Kung kausapin mo, hanggang namanikan ako, hanggang nabuntis siya, eh, yun na, bandang huli, ano na, lumabas na ang totoo nga may pagkakulang-kulang sa sir.
Okay. Ah, may diferensya?
Sir, yung pa, sir, ang problema ko, hiningi ko yan ng tulong sa DSW. Pero mild lang naman, sir, ang ano niya, makainom lang basta ng gamot.
Okay lang ba yun? Wala bang kaso yun? Kasi bata pa, tapos sabi niya, sabi ni tatay may diferensya, ano mga kababayan? So tay, tanong ko lang, ano sinabi mo sa magulang niya nung nalaman mo, nung nagsama na kayo, tapos nagkaanak kayo, nalaman mong may diferensya pala siya. Hindi ba nagbago yung pagmamahal mo sa kanya?
Ay, sa totoo lang, sir, wala na talagang pagbabago. Ay, ginampanan ko na, oo.
Kahit nalaman mong may diferensya siya, mahal mo pa rin siya.
Oo. Oo. Oo, sir. Eh, habang buhay na nga, sir, yung gaya na sabi ko sa iyo kanina, habang buhay ko na talagang kasama ni itong babae na to.
Mm.
Eh, ikaw naman, kumusta ka?
Okay man.
Okay lang lumapit ka sa papa mo? Ano tawag mo sa kanya?
Edgar.
Ha?
Edgar.
Edgar? Hindi pwedeng papa? Bakit?
Sanayan na, sir.
Sanayan?
Oo.
Tabi kayo, tay. Ayun.
<laughs>
Mahal mo. Gaano mo kamahal si Tatay Edgar?
Sobra man.
Sobrang mahal. Anong sabi ng mga kapitbahay niyo nung nagsimula kayo?
Ay, ang bala nila ko, tignan ako ko na ba tigulang.
Oh, anong sinabi mo?
Ay, ang bakubis kang tigulang, mabuhi sa akon.
Ah, kahit matanda, basta nabuhay ka niya.
Oo.
Si tatay naman, anong sinasabi ng... Siyempre, nung nakita nila tay na, uy, si Tatay Edgar, 64, 62, kasi 62 years old ka nung nag-asawa kayo. Anong sabi ng mga tao, kasi mga marites.
Oo, sir. Ah, tatawa rin na. Oo, oo.
Siyempre, maraming marites. Anong sinasabi nila?
Eh, nandun yung pangalaska.
Mm-mm.
Tawa lang ako. Eh, sabi ko, ang sagot ko nga, eh, kapalaran ko.
Oo. Opo.
Eh, wala akong magawa, may anak na kami.
Oo. Ay, baka naabala na kita sa trabaho mo. Pasensya ka na. At ayun, kami nga po pala, si Daddy Frankie, mga charity vlogger na nag-iikot. Naghahanap kami ng mga taong pwede naming maabutan ng tulong. At salamat sa Diyos kasi nakita kita dito, nadaanan kita. So bibigyan kita ng kaunting tulong, tay, para sabi mo kasi may sakit yung anak mo, baka ipa-check up mo na lang.
Oo, oo.
No? So, ayan. Bilangin mo, tay. 1, 2, 3, 4, 5,000, tay.
1, 2, 3, 4, 5.
Yan.
Maraming maraming salamat, sir. Sabi lang, bigyan niyo sa akin ng tulong. Malaking halaga po ito sa akin. Bibigyan niyo kami ng tulong. Ayaw na po, kailangan ko po ito. Ang anak ko may sakit mo. Sir, hindi ko po yung makakalimutan ang binigyan yung tulong sa akin, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Oh, tay, eto 5,000 galing po kay Daddy Frankie.
Maraming salamat po. Oh,
Dadagdagan pa natin ng 5,000 galing sa Team Rise Above. 1, 2, 3, 4, 5. Total of 10,000, tay.
Maraming maraming salamat, sir. Maraming maraming salamat sa inyo, sir, na pagbigay niyo sa akin ng tulong na malaking, malaking, malaking bagay sa akin, sir. Sa ganitong hirap ng buhay ko, sir, malaking, malaking bagay sa akin itong tulong na binigay niyo sa akin, sir. Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir.
Para sa'yo talaga yan. <laughs> Para sa'yo. Naiiyak si tatay, mga kababayan. Ba't ka naiiyak, tay?
Papasalamat ako sa binigay niyong tulong sa akin. Ang laki problema ko. Ang anak ko may sakit. Ay, patyongan ako. Ay, malaking malaking bagay itong binigay niyo sa akin, sir. Maraming maraming salamat, sir. Hindi ko kayo makalimutan. Di ba?
Kaloob ni God yan, tay.
Maraming salamat.
Kasangkapan lang kami ng Panginoon para makarating dito. Siguro tinuro lang kami, ginaid lang kami ni God para matagpuan ka namin. Dahil para sa pamilya mo, para sa anak mo, sa asawa mo. Pero napakalaki yung dalawa, tay. Kasi biniyayaan kayo ni God ng isang malusog na anak, no?
Maraming salamat, sir.
Kaya laban lang.
Okay, sir.
Salamat.
Salamat, sir. Maraming maraming salamat, sir.
<laughs> Ate, okay ka lang?
Ang tulong niyo sa akin.
O yan. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Muli po, ako'y magpapasalamat sa Team Rise Above. Yung 5,000 na binigay ko is galing sa Rise Above. Kaya Tita Han S at sa mga kasama nila, Linlin Garrido, Stariray, Lisa Liabres, Tamura San, sa lahat po, Sweet Charm, yan, Myrene, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Dahil po sa inyo, nakatulong tayo sa pamilyang ito. Lahat at sa lahat po ng ating mga kababayan, OFW, mga kababayan na nasa ibang bansa, mag-ingat po kayo. Mga kababayan, Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Salamat.
Atin pong suportahan e-follow ang Daddy Frankie Official sa Facebook at e-subscribe sa YouTube Daddy Frankie para marami pang kababayan natin matutulungan. Isama na din po natin ang buong team Daddy Frankie. Salamat po.